Ayan, nakita naman ninyo. Ito na lang, pinasok ko na to. Ang sabi ni Idol Romeo Catacutan, lahat daw ng madala ko akin. Kaya kumuha na po ako ng isang elf.
<laughs> Ayun, Daming bunga.
Ang dami itlog. Itlog.
Ay, bunga ba?
Ang dami. Oh. At kainaman Oh, sa akin na ito.
Sa'yo na yan, sa'yo na yan, sa'yo na yan.
Ayan.
Sa'yo na yan.
Sariwa, sariwa. Akin ni Idol to, Romeo Catacutan. Ayan, itlog naman ng itik to. Gagawa kami ng leche flan.
Yung kanina itlog ng...
Yung itlog, itlog ng manok. Oh, susunod po, baka dalhin ko na yung itlog ni Rudy.
<laughs> Si Idol, kapatid ko, kung nagmason talaga at saka nagkarpintero, nagmekaniko, nagtubero, nagpintor, nag-hardware din ako eh. Yung ako yung nag-aako ng, ay nag-aalo ng mga pintura. Yung pag-agis lang at saka pag-alo, kung marunong ka talaga mason eh. Medyo makapal yung ano nila. Yan. Medyo patagalin mo para pagkita nila, baka akala nila hindi natin tinanggal yung pagmamason, mga idol. Kasi pagka makapal na ganito, hindi po pwede yung igaganyan mo kasi hindi siya, baka ano, puputo lang. Hindi kagaya ng ibabato mo, kakapit talaga yan pagka nabato. Maya-maya nito. Ako hindi ako gumagamit ng ano eh, yung ano dito. Kasi gumawa sa bahay ko sa baryo namin. Ako lang ang naggumawa ng mga moldura. Yung pag ano dito sa gilid, di ba yung iba, linalagyan nila ano dito. Ako hindi. Ganyan lang. Tapos gaganyanin ko yung gilid. Ano mo yung gilid, Roger? Patitigas-tigasin ko lang yan. Hindi na ako gumagamit ng, yung iba gumagamit pa ng ano dito. Ako hindi po. Hindi ako gumagamit ng, anong tawag doon? Parang guide. O, yan, ganyan lang. Patitigasin ko lang yan, tapos inaano-ano ko lang. Yan. Yan po, may kahit na walang guide, basta pagkatigas-tigas niya, pwede mong, ano yun yan. Ako nung sa bahay ko rin, ako lang nagmoldura. Good morning, good morning.
Dami, oh. Ang dami. Ayan, oh. Ang lalaki. Ang lalaki. Ang lalaki.
Naku, ang lalaki, oh. Pucha, ang lalaki. Isang angat lang. Ay, nako, mga ano, ito isang angat lang ginawa namin. O, ayan, oh. Kaya pala sabi niya, ba't ang liit daw ng dala ko? Isang angat lang, oh. Pucha, dami, lalaki.
<laughs>
Ang laki, ayun pa.
Oh.
Isang angat lang, puno.
<laughs>
Ayun pa, ayun pa. Ayun. Ayan na po ang biyaya. Ayan, mula kay Idol Romeo Catacutan, nakita naman ninyo, oh. Oh, nakita niyo ang lapad. Maliitan ng konti sa speedboat. <laughs>
Ang daming palaka dito. Uy, oh, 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 hindi na siya. Oh, ha? Laki. Lalaki, mga idol, oh. Ayan, ang dami na namin nahuli. Punong-puno. Manipis ang hiwa ng papaya, na manamis-namis. Ito po yung palaka na bagong huli. Yan, lalaki. Ayan, oh. Lalaki.
Oh! Oh! Nakita niyo lalaki, oh. Ay, sobra yun. Para si Jezabel yun, ah. Ay, ang laki nito. Ang lalaki. Ayan, oh. Ayan.
Tawag mo papagamit yung mantika ko. Mag-meeting tayo mamaya, ha? Ginagamit yung mantika ko, eh. Kasi ne. Yung palakang napakalaki, oh. Bago mga ano. Ayan, oh. Tinola, tinola. Masarap na tinola to, Rudy Boy. Huwag mo papatayin muna, Rudy Boy, ha? Ayan. Papalitawin lang natin yung kanya lumansa bago natin lagyan ng tubig.
Aroma, aroma, aroma.
Aroma pala, sorry. Tayo ng patis. Patis, para sa
Bango, bango
sa tinola. Tinolang palaka, mga idol, yung lalaki, oh. Tingnan mo rin, eh. Sa tulong ng Regasco, mga idol, tignan niyo po yung niluluto namin. Isang opo, isang ano, ang daming tilapia walang kamatayan doon. Tingnan mo yung sa likod mo, Rudy, kunin mo. Atras ka dito. Kaya kukuha ko yung pulo-pulo nila.
Ano pa lang.
Nakukuha ko yung pulo-pulo, Rudy. Ito po yung tinola ni Idol, oh. Tinolang palaka. Ayan, oh. Okay mo na. Pampasipa, pampaanghang, mga idol. Siling labuyo, bagong pitas. At saka, lagay na natin yung papaya galing, manamis-namis po yan dahil mahinog-hinog na. Good morning, good morning. Tinola, tinola. Maraming paminta yan, mga idol. Mapaminta yan dahil sa tinola. Ubusin na natin yung paminta. Galing kay Romano, Indang Cavite. Tinola, bango. Pwede na tayo maglagay ng tubig, Rudy Boy. Galing Jetmatic.
Lagkit po ang lasa nito dahil mataba-taba po yung ano. Manamis-namis ito dahil sa papaya. Maglagay tayo ng tubig, Rodigon. Wala tayong tubig, mga idol. Maganda po, konti lang ang sabaw nito. Kaso, dagdagan natin para makatikim lahat ng ano. Bakit ka dito? Ayan. Ayan, kami kasama palanggana. Salamat, ha. Tinolang sinigang para sinigang. Maraming tubig. Pero ang maganda nito, mga idol, yung ano, mataba yung palaka. Morning po, taga saan po kayo, idol? Ay, ano na pa pala yan? Ayan, thank you, ha. Palaka, palaka. Masarap na palaka. Ayan. Takpan mo muna, Rudy, para na.
Tuna, mayroong sahog pa yan. Papaya ba ita? Marami pong sangkap. Tunay na masarap siya. Kay Idol TikTok po, kami ay masaya. Andito rin siyempre, galing Amerika. Pumunta rin dito, galing ng Canada.
Alright!
Sila ay nandito dahil idol siya. Kanya kayong lahat dito na magpunta. Libre ang almusal, tilapiyang manyaman. Ang tawag po niya'y walang kamatayan. Dahil sa hindi po nauubos iyan. Marami siyang fish pond.
Po dito sa ano? Oh, ay, walang
Special kayo.
Ah, oo nga. Ay, bigay sa bottle. Ano mga natin doon? Boy! Ano ito? Sa LA.
LA at saka Canada.
LA tsaka Canada, ano? Winnipeg, yan ang po. Saan po galing, idol?
Okay. Hello, mga idol. Good morning, good morning.
Ah, San Francisco, yan ang galing. Sino katakutan?
Ito po siya. Kamag-anak po.
Medyo kamukha ni idol.
Kaya pala kamukha mo, idol.
Ito, oriental na ning sandok ng idol.
Oo.
Aba, picture tayo.
Putang mag-live ko po yung
Yan.
Ah, picture tayo.
Hindi, picture kita, bisan. Ano, bisan? Ini ka, ini ka.
Kayo naman, kayo naman, kayo naman. Ay, ikaw ba?
Ready, ready pa ka to? Okay, good morning, good morning. Mga tsaka Qatar. Salamat sa pasalubong na, ano, pasalubong na talangka, ayan, oh, talangkang puro-puro po to. Kaya daw ang gumawa, puro daw, puro. Wala pong harina to, hindi puro harina.
Navarro.
Wala,
Ito pa. Ayan pala masakit, oh.
Taga saan kayo, idol? Iyan, ha?
Eh, ika kami di nang kaya mahal. Yung lagmin eh.
Mamaya, mamaya.
Pagkanta na ko po, idol.
Bibigyan ko kayo mamaya, bigas at saka ano. Kaso, nakabike lang ata. Laguna, yan ang salita niya. Nauna pa kami sa Kala.
Laguna! Nauna pa kami sa kanila.
Ito po, tilapia, walang kamatayan.
Yeah.
Yan.
<laughs>
Thank you, idol, ha?
Thank you po, idol.
Thank you, idol. Oo, kakain kayo, ano? Kaya kumakain ng buro.
Sarap ang buro.
Ito, taga Malolos, o layo. <laughs> Salamat, ha?
Hello po.
Ay, sino yung mga yun? Ha? Hindi pa kumain na kaya? Laguna.
Opo, Alaminos po.
Laguna, Laguna, Alaminos, Laguna.
Alumino.
From Italy.
From Italy.
Opo.
Ah, salamat, salamat ha. Kahit na hindi Kapampangan, na maraming idol. Kahit na...
Ay, ano, sikat kayo sa Italia.
Anong kakainin mo, idol?
Tilapia walang kamatayan.
Tsaka ano? Nakati ka ba ng ano, ng buro?
Buro, ayan, buro.
Tikman mo mamaya, ha?
Yung lutong burong, oh.
Ah, masarap yung buro. Ayan, nagpipirito pa tayo. Buti, hindi pa.
Eh, hindi ito, hindi. Hindi, mas malaki pa dito. Ito!
<laughs> Ah, saan, idol? Hello?
Taga Porac po.
Ah, Porac kayo?
Opo.
Ah, Kapampangan?
Opo, Kapampangan.
Oh, ayan, oh, tinira yung buro, mga idol. Oh. Ayan. Saan kayo, idol?
Malayo, malayo, idol.
Ah, salamat sa pagpasyal, ha? Ayan, ang picture niya.
Sini ka, sir.
Oo. Oh, pwede, pwede. Patuto kayo, idol. Walang problema. Ayan, taga Manila kayo, sa kayo Manila. Okay. Pandacan, ang layo, ha? Mahilig din sa ano, na native na pagkain, ano?
Di ba ang Valenzuela naman dating Bulacan yan, eh.
Oo, dating Bulacan.
Dating Bulacan ng Valenzuela, eh.
Marami akong dati sinusuplayan dyan, mga bus company.
Oo.
Sa Valenzuela.
Pare, alam, ang buhay ni <clears throat> Idol nung araw, ano lang siya.
Tricycle driver.
Tricycle driver, ala, ala sila.
Oo. Ayan, yung ano, yan, medyo matabang kapag kinuha, kumuha ka ng kanin, ganyanin mo. Wala siya kanin, siko, ano, idol.
Ito na nga, kwento.
Nung araw daw, ang pinakaulam daw ni Idol nung araw, hindi liit.
Ayan na lang.
<clears throat> Hindi, wala talaga siya. Hindi liit. Hindi liit ang daliri niya, yun ay, hindi liit lang.
Oh. <laughs>
Ganun, yun, sobrang hirap nung araw.
Ako dati pare, nung pumapasok sa eskwela, ang baon ko toothpick.
Bakit? Kunyari kumain ka.
Eh, pagdating ng mga <laughs> ano ko, tututpick na, wala na na.
Kunyari, ka. Baka sabi, ay kumain ka na ba? O, toothpick lang.
<laughs> Wala pa akong kinakain.
Oo nga, oo nga.
<laughs> Wala akong baon eh.
Pagka nagtitiis, ano?
Si Senador Lito Lapid naman na pag-usapan, hawak niya ng kanin, tsaka kinakagat niya yung kanin lamig, may asin siya kapiraso, kinakain niya.
Oo, may ano rin sila, sir, no?
Oo, Senador.
Nung bata, medyo ano rin sila.
Eh, kasi nung bata ako, palaki ko ng Ayala eh.
Kamukha na.
Kaya di ako nararamdaman yun.
Ikaw, mabigat-bigat ito, Ayala. Ano Ayala?
Ayala, ano, dyan sa Ayala, sa may malapit sa Aplaya.
<laughs>